May mga ngiti na hindi galing sa saya, kundi galing sa pagod. May mga mata na kumikislap sa harap ng iba, pero umiiyak sa likod ng mga pinto. Totoo. Hindi lahat ng ngiti ay masaya. Minsan, maskara lang yan para maitago ang bigat ng loob. Dahil sa mundo ngayon, mas madali nang magpanggap kaysa magpaliwanag. Ayaw mo nang magsalita, kasi kapag nagsabi ka ng totoo, babalewalain lang nila, kaya pinipili mo na lang tumahimik, ngumiti at sabihing okay lang ako kahit sa loob mo, gusto mo nang sumuko. Pero tandaan mo ito, ang katahimikan mo, hindi kahinaan, ang mga luha mo, hindi kahihiyan, at ang ngiti mo, kahit pilit, ay patunay na lumalaban ka pa rin. Huwag mong hayaang mawala ang liwanag sa loob mo. Dahil kahit mahirap, ang bawat araw na nilalampasan mo ay tagumpay pa rin.